So maayong gabii, shout out na pod mga bugoon. <laughs> Kapoy guys, uy, sa mga igang kaayong lugar and uh, why deliver ang beer? Sapot ko sa beer guys, why deliver oh. Bakante and all. So, wa tay halin ron ng beer. So mao to siya. Maglipay. Kumusta naman ang mga bugoon ni hapon na mo sa inyong sudan? Sa inyong sudan mga bugoon? Igang kay kasi na akong naong guys, oh, mantika ko. Gumantika ang baboy. Gumantika ang baboy. Ah. <laughs> Sugas motor ay. Tapos kayo daga ng motor, hindi ka mo mo patay. Magalipay kita. Ako'y mastorya. Eh, pero kailangan ko mag-upload. So, magtiyaga kayo. Wa ako'y mastorya, kinahanglan ko mag-upload. So, wa mo'y choice. <laughs> Kundi, ang tawo ng akong gwapa kayo nga nawong. Guys, gwapa ko guys. Gwapa ko. Gwapa kayong mantika. Pwede na magpritos kong naong. Oh. Ay, ay, hagin. Ay, hagin siya. Ito yung palibot ko. The palibot is very ngit-ngit. Ngit-ngit. Guys, nanihapon na mo. Unsa inyong sudan? Kasi unsa inyong handa sa New Year? Pwede mangayo. Pwede mga handa sa New Year. If there were no words, no way to speak, I would still hear you. Char, nalipong ko. I've opened my eyes and show me how to love unselfishly. Bye-bye.